Mga kasimanwa, uh, live kita makaron iya sa may barangay Kaleso sa Banua Karaita, Balete. Kasi in nga ni uh, makaron nga manggidra no nga agahon mga alas 6 itagaon mga kasimanwa, na tabo ra record nga insidente. Uh, incident ko si in nga ni record nga sang katrak nga may karga ra nga mga bagas no. Rong uh, dumiretso iya sa may ganas sa may baranggay barangay Kaleso sa Banua Karaita, Balete mga kasimanwa. So, aton uh, atun ka na nga man tawon. Ron, inagyan gid ana, no? Itry ka nga truck, mga kasimanwa. Uh, maghalin imaw sa maya uh, direction itabanga no kita naton do ginagyan gid ana i try nga atrak uh, maghalin imaw ra sa aton kada nga uh, direction itabanga aga pagto kunta imaw ra iya kun sa aton nga banwa itabalete no aga pagabot iya kada sa area hay uh, dumiretso ana ro nga truck sa gilid ita kersada no sa may ganas nga ra uh, gaharatangan ito nito magilid ta imaw ag niigo para roray nga poste no dumiretso da na mo sa may poste nga ra uh, mga kasimanwa so kita kita naton rong inagyan kuraya no nga uh, uh, Raya ka nga uh, track mga kasi So, suno man sa ating nga initial ng information, hanag ang kunit minor injuries rong raya ka rang, uh, driver, kung raya ka nga sa aga uh, ito makararong driver sa aton ka nga uh, balete municipal police station mga kasi manwa. Kalezo ra? Paleso, Paleso, Sityo Mon, Barangay Sitio Dudumon Sitio Dudumon Barangay Kaleso So aton doon nga sa yuron hindi na uh, mga kasi manwa kung uh, alin rong nga rason kung baga nakatugan tana rong ro nga record nga driver itaraya karon no nga truck mga kasi may kargara ya nga bagas no No nga re, karano nga tarak mga man, kasi manwagi ang animo sa ganas ngara ra. Aga umigo sa record nga poste. Nagangkon it minor injury. No, sa ka nga kagawasan. Doon nga driver kara mga man, kasi manwa. Kita kita nato no, inagyan kara ho. Maghalin mo sa direksyon Itabanga. Adto ka sa Banua Ita Balete. So aton tinguhaon ni do na nga maabot naton rong uh, aray kon nga driver no. Aga aton imo nga interviewon kung uh, alin baga bagaro natabo no. Nga haman ta na do meretso ta imo iya kara sa may uh, gilid ita kresada. na Nga partikular iya ka sa may

Kasi sa Jovel Live kita makaroon niya sa may sitio Dudumo ni kasi sa may barangay Feliciano sa Banwa karon niya balete. Kasi ni karon may isang katrak nga may karga karon nga mga bagas ro hugo matanga karon kasi sa Jovel di sa may gilid it aton karang nga uh, karsada sa nasambit karon nga lugar. Nay karang nga uh, truck at uh, kas Jovel hay halin ni Maura sa may Banwa Itabanga aga uh, all, all the way ngani tagdura sa may uh, uh, Altavas no di nga ni particular man sa uh, may uh, sitio Dudumo di sa barangay Palete. Sa itong karangan na po, initial, lang informasyon sa Jopel, no? Dahil ka nga, sa ay sumunggap uh, ni, sa, di karang, sa may poste. Kasi siya nga, tugat, ay mora, ka sa Jopel, ita uh, brown out sa lugar. At kung, sa itong pag no? Sa rundahe ka sitwasyon ba Ita, sa rundahe uh, ka na nga, sa na og medyo manisod nga animo Mora uh, uh, Hakwaton ka sa Jopel kay grabe ra anak nga dagom ano ka nga di ka sa may gana, sa nasambit ka nga lugar. Ang tayo nga uh, truck kas Jofel, hay may bit-bit ra nga mga pagas no, nga inod deliver nga ni Kunta, wala kita kasayod, kung si Indaya karang gina deliver kaya pag abot na ito niya sa lugar, hay wala nga ni karon do driver, at ito niya makarunda sa aton nga Balete Municipal Police Station, para man di ni karon no, sa pag-report, sa uh, ka rin aksidente kas sa Jofel. Sa uh, Aksidente suno sa pinakarang mga resident. Hmm, kasi rana ka uh, so, rin nga direction is go pay in Salakyan ay rana ka rin ba lang nga uh, uwo uh, uh, ay try ka rin nga uh, Salakyan ay gato bang paaltabas Well, anak karon nga likod hay ito matakaron man sa uh, bangaga uh, ato bang karon ka sa Jopel. So, posible no ato karang, uh, man, hig, sa ato karon nga uh, pag-usisa man ay ito sa bangaga, ito kay karon nga sa Jopel sa ato man karanga ano, sa ato man uh, uh, sa sitwasyon ito nanday uh, sa lakyan grabe ang ani karon do uh, nga uh, lastro sa printe Kaya kay umigo gud ang mura sa poste karang uh, bakal ka so pel aga ako uh, na ko man do naging dahilan ka so no kay brown out abi makaron sa lugar uh, kas kay makarong ground out sa uh, lugar ka sa Jofel no? so posible nga raya dahilan kay umigo gud nga nimo rasrak uh, sa aposte uh, poste ko makita na medyo gupi ta karon do idagom nga uh, parte ita uh, ron dai karang uh, poste ka uh, sa Jofel agpatiman ron dai karang uh, sagakyan ra na karon nga sa gaming agra na karon nga printi hay uh, man gani aga nagkagapusa ta do uh, sa gaming itong dai karang uh, track ka sa Jofel Ah, negative pa kita karoon kasi Jopel, no? Kanaton man ha, o sisa, ro driver ka na kung ro uh, truck, hay, halin sa ah, uh, nakaraita government or private uh, na nga, nga uh, delivery ka sa Jofel. <coughs> ro nakabutang abiya sa truck ka sa Jofel, hay, di bot sure doon na nga pangagan ito dahil uh, nakabutang iya sa truck. Mm. Yes, kasi may mga bagas na hindi karon rin nagkakahubog karo sa may uh, ganas, kung dahil ka nga uh, sugod o dahil ka nga bit-bit, nga karga ito, day dahil ka nga track, puro bagas ay mura ka sa Jope. Mm, kaka tortol lang nga ni Rakas Jope, kaya makita natin nga mahimis nah, ka do doon, kaganasan sa ato man kayo na karong ipagpunta na no may sabi sa bilog na ni miembro miyembro man ita MDRRMO kay na karong nga nag-agto posible kuno nga naka i-deport nakatugan no, karang nga driver ita truck as Jopen Quarter to 6 kas Jopen ka, nasa 5:45 hinga ni Maura kas Jopen tabo eh <laughs> mm. uh Gina deliver gani siguro nung dahil karang uh, karga na nakarang uh, uh, bagas ka sa uh, Jufel. <laughs> Ay, puno -puno. Negative kasi gawin kaya ako nabigyan na nanabukan sa lakot ay gagawin. Kung sisa man na ito, no? May posible kita nga makutan. Andi ka raya, ay uwagid ka sa Jopel. No, maskin to driver nga ni Karun, na ito tama karun man sa ito nga Balete municipal police station kas sa Jopel. Oo, ay Ropan ka ra, sistema, ay Doon yung datong karang sayo ron kas Jofel no kay kumaktanaw aw Uh, medyo masyado may karon nga eh, napuruhan gid aro printe ta dai karang uh, truck kay napusa gid nga ni karon do ada nga sa gaming ag medyo gupit uh, sa printe na nakaron nga portion kasi sa Mm. Di karon ag na nga pala isipan kay joke do karon naka sa dai karang truck. Mm -hmm. So doon natin karoon nga sa Europe Cash Open na doon na i-follow up natin. O si Saon natin karoon doon, uh, sitwasyon yun itay para nga uh, driver man Cash Open. Kasi saan natin kung uh, private or public yung orang uh, tracking ka sa Jopel. Pwede ba nangani pa ito? Hmm, uh, lunes uh, to kas sa Joker. No? Sunod-sunod, ani uh, ka ron iya mando. Kusintrak man niya to kas sa Joker. So, unahan malanggid. Uh, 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 ito lang tayo karang uh, barangay uh, kas Jopel Joker. Uh, uh, ito uh, na itong uh, nga aksidente uh, man. Uh, Kasi inahugog na yes, itong uh, uh, van man. Uh, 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 may karga man uh, ka itong uh, parcel ka sa Joker. Maswerte man aman nga. Nakaguwas ka ro driver kas. Jopel Joker. Ay, rin doon. nga niya. Di na itong gina-abiso sa so, ni mga uh, motorista kama naman sa mga nag-dala ito mga tracking na no. kung pwede kung naduyog ay magpahuway ang anay ka ron i it maayos anda ka ron ni mga salakyan ag mag-idlip no para iiwasan mo karon itong to disgrasya nga uh, ginatawag ka ron ka si although hindi naton mahambang o hindi na matumod kung anong oras o or kung sino pwede nga maging biktima pero syempre maging uh, doble ingat man kita ka ron lalo na kapag uh, kamo kita mismo ro nagadagat inyo karon ning mga bigo ito adon lagi sa euro pa do investigation karon ano no napos para sa lekeran na tabo karon hmm. ya yup aksidente nga ra ka pa sa ro mga nagagagi mata na din karaka sa isa gitso unahan ma lang gid karaka sa joke field daya sa So rin kas Jofel na yung mga maihatod karon nga report maghalin niya sa aton karang nga area of responsibility particular iya sa may sitio Dudumon Barangay Feliciano Balete para sa Patas ah, Barangay Kalezo Balete kas para sa Patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with kasi Manuang Janelin kuman si kasi Manuang Vanessa Padres at Energy FM Kalibo kasi ko, Palangga ko So, aton uh, ato lang ka rin nga uh, huwa to, no, mga kasimano, nga no, aton ka nga uh, uh, istasyon itkapulisan, nga no, e it at, e nga uh, ah, pahayag man i nga driver no sa car nga ning naguntad nga ra nga aksidente so uh, ray mga kasi aton kare nga may hatod ng nga report magariya kare sa aton nga area of responsibility with the kasi nga Vanessa Paderes Ako man si kasi Manuang Gano sa kay patrol with the uh, kasi Manuang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tigipsong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasi Manuang Jenilingano at Energy FM Kalibo kasi ko palangga ko.